Pa! Unsa may masudan na to diya?
Ay, naglungag pa man kog balanghoy dong kay wala pa man tay bugas. Nanuri pa man tayo mama.
Unsa pa? Balangoy? Pagkaon ko nimo balangoy?
Oh, Che.
Oh.
Saan mo na to ni? Nawam ta pa, wa patay malungag.
Na.
Napay bolantoy oh.
Mo gani no.
Gusto ra pa itong eskwela sa mga mahalon.
Ha?
Kung ikaw na bahala sa mga bata ha, kay mga ko kwarta.
Oh, yun na. Eh.
Hindas ako.
Pa? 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 Unsa may masudan na to diya?
Ay, naglungag pa man kog balanghoy dong kay wala pa man tay bugas. Nanuri pa man tayo mama.
Unsa pa? Balangoy? Pagkaon ko nimo balangoy?
Sao man dong na? Wa man tay bugas. Nanuri pa man tayo mama. Ug sa ning balanghoy kay ikabot to, mapalit tag bugas.
Unsa pa? Pagkano ko nimo balangoy? Unsa naman ka pa? Wari ba yato ako mga classmate dire? Babta na diya nga. Balangoy na ipakaon nimo sa kuha?
Ah, sige lang dong kay gwantahan lang ko ning balanghoy. Kay lami mo ang isaw-saw na kay ginamos niya gibutangan og sili ba.
Ayaw lagi na pa. Tama na, oy! Dapat yung sudan mo sa kuha ba? Nang litson, limpo, kana!
Ah, sige lang dong kay basig apaso na lang ko tong imong inahan. Basig na halin-halinan na to.
Bantay pa ha? Di ba kadala og litson og limpo ha?
Mom! Dad! Where are you? There are people here. I'm so hungry. What do you have? Oh my God! Mom! Dad! There's no food! I'm so hungry! My goodness! What kind of life is this? This is not the kind of life I wanted to! Mom! Dad! There's no food! There's not even water here! Mom! Where are you people? Da, bahala mo, oy! Kapoy na ko pinangita sa inyo at ako sa barkada, di ko muli!
Ay, kuyang. Saan mo na to ni Ron, Che?
Iban ba imong isda day?
Mingaw kayong palit.
Sa man ron na. Mo anak kaniya. Naabot to. Naglungag lang kog balanghoy. Suko pa yun siya. Balanghoy akong gipakaon siya.
Yung saan mo na to ni Ron?
Bi.
Eh, saon man nato ni atong mga anak.
Samot na si Bolantoy, di jud mo kaon tog balanghoy. Asa tong isa ka anak na babae? Di, di ka arte to.
So man nato ni karon, Chi. Kapoy ka kong lawas ba? Ang palit sa isda, hinay.
Hindi mo ani day.
Hey, it's, it's so, so disgusting. There's no food in the house.
Hilo mo da, oy. Pagbisaya mo diha. Ma!
I just need to practice, no? I'm going to study in an international school. Mom promised it.
Ay, nako. Lagay, lagi. Ba? Asa naman to kung limpo og litson?
Yeah, I'm so hungry.
Gutom na kayo ba?
It's already one p m and I have I haven't eaten anything yet.
Mukha ni sis, uy.
Huh.
Pa! Kadungog ka!
Nak, pasensya na jud kayo kay kitingaya sa kuan karon, palit sa isda.
Bitaw nak, mingaw jud ang palit sa isda karon. Labi na sige ulan. Wa mi ginansyahay.
Nya, usawa pa ni Ruth, ma, pa. Ang palitono pa na ko sapatos sa eskwelahan. Pero nun pa.
Yeah, yeah. And it's your obligation to feed us and to give us good life.
Saan naman tao ni kinabuhi, oy? Ano nakaginikanan man kog? Sis, tara! Lakaw na tadre, wawa tang din balaya.
Naunsa man itong anak day? Dili man nga atong pagpadako sila ha.
Bitaw, ambot kung ngano na inaana sila. Na dili man ta inaana tong pagpadako sila ha. Tudluan man ta nato silang maayong pamatasan. Asam sila katuon ng nana, bastos naman kay sila, wa nay respeto sa ginikanan.
Mo ni batasan ba ni mga anak naunsa naman taon na eh?